Naman sila, meh, ginagawa niyo dyan. <laughs> Fish on. Ano kaya to? Ay, nako, giant tiki oh. Laki. <laughs> Magkapatid ata yan eh, oh, kuya. Kunin ko yung nanay tatay nyo, wait lang. Tag sila dyan ng lambat eh. Ayan oh. Tapos may apat na lumangoy para bugawin yung isda papunta sa lambat. Galing eh, no? Fish on! <laughs> Ano to? Morning. Dito tayo ngayon sa ano, sa Zalde's Place sa San Francisco, Quezon. Dulo to ng Quezon or uh, kung tatawagin tong place ito, itong ano, uh, Parola. Parola Beach Resort or Zalde's Place. So, day two na natin. So, alam naman natin na uh, mahirap yung spot na yun papunta doon, kaya dito lang tayo sa bungad. Kagapon, may mga anglers dyan sa gilid. Kaso wala silang nahuli. Eh, kaya naisip ko doon na lang umispat kasi maraming ano doon eh, umi-strike doon. Sa kabila maraming umi-strike dyan. Kaya dyan naman muna tayo. Pati medyo low tide, eh, low tide ngayon kaya makakadaan ka sa gilid. Hindi gaya kagapon nung pumunta kami ni ano, nung batang angler na si Andrew. Medyo ano, medyo may mataas na yung tubig kaya dyan na lang muna tayo. Yan. Sa mga magbabalak pumunta dito, no, medyo mahirap kasi malapit lang, mga sa three hundred something kilometers lang. Kaso ang problema, yung daan mo, pa-zigzag, pa pagewang-gewang, puro ano, puro lubak, puro ang dami mga sira-sirang daan. Kaya yung bilis mo, imbis na sixty, magiging thirty, magiging twenty, minsan ten nga lang eh. Kaya yun, medyo mahirap dito compared pupunta sa norte. Medyo mahirap lang pumunta kasi ang dami nito, ang tatalas. Grabe, buti na ako, naka-aqua shoes ako. Pero tumatagos pa rin. <laughs> Ang daming ipot nung ano, kambing. Kaya medyo mapanghi dito. Opya. Daan-daan lang. Huh, dito na tayo. Dito na lang muna tayo mag ano, spot kasi grabe, ang hirap na pumunta ron. <clears throat> Kasi kailangan pang dumaan dyan sa gilid na yun, no. Eh, ang ano niyan, para kang nag ano, wall climbing. Eh, medyo mahirap. Kung dito naman, lalangoy ka.
Sabi ko, wag na, dito na lang tayo. Total, nandito ko naman nahuli yung ano eh, yung mga isda eh, dito ako naghahagis eh. So, dito na lang muna tayo. Malapit lang naman. Pwede mong lakarin kasi mababasa ka eh. So yun, tara, kasa tayo. Gamit tayo ng um, reel natin, Shimano Nasi two thousand five hundred series. Yung line natin nasa ano ata to, eighteen pounds, sixteen pounds. Tapos Shopee lure lang, Shopee lure. Kasi tas gantong kulay kasi gapon dami yung may strike nito eh. Tapos coma spin na rod, medium light. Tara, hagis tayo ulit. Fish on! Fish on tayo. Ano kaya to? <laughs> Fish on! <laughs> Ano to? <laughs> Ay putya, giant tiki! <laughs> Ay nako, giant tiki oh. Laki! <laughs> Ito yung pinakamalaking tiki na nahuli ko. <laughs> Kagabi, giant trevally. Ngayon, giant tiki naman. Hanep na yan oh. Woo! <laughs> Lapag muna natin to. Grabe oh. Yung ano niya yung ano oh. Hindi ko nagamitan ng pliers to. Mahirap. Ba? Hindi maingat ayun. Dumali pa sa tagiliran oh. Uy! Sakit ah. Wala. Ito pinakamalaki kong giant tiki oh. <laughs> Uy, yan tuloy, bitawan ka. Sige, dyan ka na lang muna. May na lang kita kunin. So yun. Uh, ano lang tayo. Nakakailang cast na rin ako. Nagpalit na rin ako ng lure kasi sumabit ako kanina doon sa ano, mabatong part na yon. Pero yun nga, ginaganaan pa rin ako mag-cast kasi may mga dito nagtatalunan eh. Mga maliliit na barakuda. Kasi maliliit lang, mga ganyan kalalaki oh, sandangkal. Sabi ko, sige, taraan lang tayo, hagis na na hagis. Kanina pa may nahabol sa dito, may nagtatalo ng mga maliliit na isda eh. Kaya hagis lang tayo ng hagis. Malay mo, matsambaan natin. <laughs> Fish on. Ano kaya to? <laughs> Ah, wala na, hindi na lumaban. Ah, yung kagabi, kagapon ulit. <laughs> Ang cute. <laughs> Ang cute oh. Ah, sinakma na naman. Ganda oh. Ganda. Kas ulit tayo. Ayusin ko lang itong leader line. Ah, okay. Kas ulit tayo. Huh. Okay. Medyo tignan muna natin yung drag. Yun lang. Loko tong isda na to. Akala ko nung una sabit eh. Pero una naramdaman ko talaga may strike. Ano tingin ko pumasok sa loob ng lungga to. Naglaki. Nag ano eh. No, sumabit na eh. You know. Parte ng bahay niyo oh. Loko ka. Loko ka ah. Ayun oh. May parte ng bahay niya. Lungga niya oh. Pinasok na ako doon. Akala mo ata hindi kita mahahatak ah. Ayun, mas malaki ng konti. <laughs> Magkapatid ata yan eh oh. Oh. <laughs> Ay, nako. Nasa bungad lang. Nasa bungad lang sila. Ayun oh, sinabit ako sa ano oh. Parang bahay niya ata yung ano. Ayan oh. Sinabit niya ako. Magkapatid ata yan eh oh. Kuya. Kunin ko yung nanay tatay niyo. Wait lang. Tinatakot nila yung isda papunta sa lambat. Galing oh. Oh, tinatakot nila. Ayan, tapos pupunta dun sa lambat lahat. Galing. Naglatag sila dyan ng lambat eh. Ayan oh. Tapos may apat na lumangoy para bugawin yung isda papunta sa lambat. Galing eh, no?
So yun, kanina pa tayo dito. Matapos na maglambat nung mga taga dito, medyo wala nang umi-strike. Baka nabugaw na nila, nahuli na nila yung mga isda. Dito eh, dito sila una sa gilid. Diyan, tapos sa punta roon, gano'n sa kabila. Binubugaw nila, nilalambat. Kaya para medyo bugbog na rin ata to spot na to. Pero sige, last cast tayo. Pag wala, uh, uwi na tayo. <laughs> Malas-malas na sa huli ah. Pero okay lang, at least nakatatlo ko. Isang tiki, dalawang ano, grouper. Yan. Yun. So yun. Hanggang dito na lang yung trip natin dito sa ano, San Francisco, Quezon. Di bale. Next time makakapunta rin ako dito. Kahit na dose oras o sampung oras yung biyahe, okay lang. Ganda, ganda na spot na to. Dito lang nahuli yung talakitok ko nung nag-jigging kami. Eh kaso hindi ko nakuha sa jigging. Nakuha ko sa trolling. Pauwi na. Lapit lang. Yan o, parang kita ko ha. Kaya mo hagisan ng ano eh, ng mabigat na jig eh. Alang yun. Malas, malas dun sa spot na sa dulo. Kasi sobrang lakas ng agos. two hundred grams tinatangay. Bale, next time na lang. So yun, hanggang dito na lang. See you next time. Yan na naman sila. Meh, ginagawa niyo dyan. <laughs> Meh, ginagawa niyo dyan. <laughs> Oh, ikaw, anong tinitingin-tingin mo? Ha? Anong tinitingin-tingin mo? Ha? Hingi ka ng pagkain? <laughs> Hingi na naman pagkain to. <laughs> Oh. Sige, sige. Uy, meron pa isa dito. <laughs> Oh, sige na. Babay ka na. <laughs>